Okay, so hinaton ta, no? Ang mga Guindulmanon sa kunang gingon, kaluoy sa Ginoo, kung na baya, nagmama, mabinantayon na baya pud sila karon? O dili na maingon ta nga magpa butabungol na lang? So kini gibantayan kamo ang inyong mga lihok, gibantayan kamo sa mga lungsuranon, particularly kining atong lugar nga atong mahal nga lungsod nga Guindulman. Kana bang inyong kinaiya nga og naay mangutana, murag mga suko mo? Unsa may klase nga pagka public official kamo nga ang katawhan di man ninyo tugutan nga makapangutana? Nya na ambot, nalimot ba mo? Nalimot ba mo nga ang inyong pwesto is a public office? Public, unsa may pasabot ana, kanang opisina, kanang imong pwesto, pampubliko kana. Kinsa may imong alagaran kay pampubliko mo na. Di man private. Private, negosyo mo na. Public office, ang imong alagaran, ang katawhan. Unya ayaw kalimti nga ang katawhan maoy gasweldo nimo, astilan. Ha? Maoy amo. Labing klaro, maoy amo nimo ang katawan. Oy, minaw. Kamo tanan diha sa munisipyo, minaw. Ug nay mangutana, nay magngayog dokumento, dili mo muhatag. Unsa may ngano inyo mang taguan? Nganong magdumili man mo nga kamo, klaro-klaro ba pag-istorya? Kamo gisweldoan mo sa mga tao, mga buhis. Katapusang sari-sari store, mubayad din daw buhis para ikasweldo ninyo. Unya ingon ana inyong kinaiya, mga suko mo pangutan-on mo. Ha? Ingnon mo, moingon mo nga kuti-kuti, langan-langan. Unsa day gusto ninyo? Ha? Gusto mo nga ang inyong mga hawsyaw, mga pamaagi ninyo nga way mag buyag ninyo, padayon lang mo. Di ba? O tanawa ang sinang hitabo sa atong lungsod karon. Na yung gipangkasuhan. O na yung gipangkasuhan sa ombudsman. Tungod lagi kaya ning mga hawsyaw, kana bang sikreto-sikreto ra bitaw?
No? Ug klarohon lagi nato, kung magtarong lang tanan, wala nang mga kaso-kaso unta sa ombudsman. Kung magtarong lang sa trabaho, total gipang ay dagko mog sweldo diha oy. Oh, kadagko sa inyong sweldo diha. Kami diri in town. Matud pa sa National Economic sa NIDA ba, NIDA. Kami kuno, kami mga pobre ba? 68 pesos kuno. Sakto na kuno namo nga makakaon, mabuhi. 68 pesos. Mutuo mo ana. Kada kung kining taga NIDA usahay, kaayo dukdukon ni mga ulo ani mga tuwana. <laughs> Ha? Ela, mapriso ka. Dapat. <laughs> So mana mga higala, hinatunta nga di ta palingla aning mga tao lagi nga lain yung tuyo ambot. Personal nga tuyo ra gyud ng pasulabi. Ispuko mo na ang paningkamot ni Vice Mayor. Engineer ko na. Civil engineer, contractor pa gyud. Makamatikod gyud na og naay mga hawsyaw ninyong pagtrabaho. O, di ba? Nya kinsa may alaot. O, di ba? Kinsa may alaot. Kanang mga taga-munisipyo nga nakasapi diha, di ba? Mao na gusto nila. Mga substandard, ha? Mga materyales nga perting baratuha mo'y gamiton. Ginansya kanunay ang gitanta, gilantaw. Nya kinsa may alaot? Kita. Kita mga taga-barangay. Ha? Perti po natong pasalamat nila. Salamat, kinsa yung pasalamatan diha. Kay naay among barangay road, oh, lipay puta. Unya di ay ang nabulahan tinuoray, ha? Sila. Kay hawsyaw, substandard ang proyekto, ang mas dako ang ilang SOP. Ah, di ba? May klaro. So manang masuko na sila, masuko og mangutana ka. <laughs> Ayaw pangutana, oy. <laughs> Ay, Ginoo.